Ito guys, sasakay kami sa bus. Ayan, papuntang terminal yan. Yun, tatakbo kami doon hanggang doon, yun ang terminal. So dito kami ngayon sa Mazatlan. Yan, sasakyan namin to, shuttle nila, papuntang terminal. Oh, di ba? Guys, palabas na kami ng terminal. So, punta na kami dun sa restaurant. Guys, dito kami kakain ngayon, oh. Dito sa Mexico may Kabayan. Ayan, <laughs> ayan yung pangalan niya, Kabayan. Ayan yung barko namin. Ayun, ayun, sa likod. Di ba? Lapit na. Ayan. Dito kami ngayon sa Mazatlan, Mexico. Ayan. Ayan yung barko namin. Ayun, sa may bandang likod. Ayun, oh, ayun. Ayun. Tapos dito kami ngayon sa bandang harap lang. Labas ng terminal. Ayan, Kabayan ang pangalan ng restaurant. Papaluto kami, guys.
Walang hipon?
<laughs> Wala pa hipon. Hintay pa kami hipon, guys. So guys, maghihintay pa kami ng mga pagkain dito.
Oo, yung hipon daw, huliin pa.
Wala pa. Parating pa. Oh, huliin pa raw. <laughs> Oh guys, this is Imam. He's cooking egg. <laughs> Egg, egg.
Fish, fish.
Fish.
Chicken liver.
Guys, this is Eka from Indonesia. <laughs> Ito guys, ang lulutuin namin. Wala pang shrimp saka squid. Luto-luto? Luto-luto. Cook, cook. Ano bang Spanish ng luto-luto? Ayan, ayan. Ayan guys, piniprepare niya. Ito sila may-ari nito restaurant. Mexican sila.
¿Cómo se dice limpio?
Guys, ito hipon. Shrimp.
Guys, sobrang daming tao, sobrang ingay. Saka, yo. Dami. Go, Imam, go, Imam. Go, Imam.
No, mama.
<laughs> No mama? Why no mama, Imam?
Hey!
Ayun na. O, yan po, nagagayat ang aking kaibigan ngayon. Tignan niyo naman. <laughs>
Ako po wala lang. Nagawa naman ako Mexicano.
Platito, platito, platito.
Wag ka kay Darwin. Magaling si Darwin.
Oh, Ryan, Ryan, pakisuyo, pakisuyo.
Guys, pasensya na, di kami marunong mag-Espanyol.
Oh, takbo, talon.
<laughs> Guys, sobrang dami niluluto guys. Ito sinangag. Oh, sunog na yung sinangag niya. Pirito, ayun, balon-balunan. Ito yung mga niluluto dito guys. Ito. Ayan. Ito yung sausawan namin guys sa isda.
Prito ya, mama, ta. <laughs> Ano yun?
Ang dami. <laughs>
Mami, tapapipili dito. Tosta.
Grabe guys, nakikipagsiksikan lang kami dito. Wala mo kaming <laughs>
Ayan, ha?
panggulo lang kami dito guys, panggulo lang. Guys, sambal ang tawag dito guys. Sobrang anghang. Yan. Ito guys, ito yung pinakamaanghang na sili. Yan.
Pre, Diablo, Diablo.
Ha?
Ah, ito, Diablo, Diablo.
<laughs> Diablo daw tawag dito, Diablo.
Diablo.
Oh. Oh, tikman mo nga kuya.
Titikman po natin yung ginawa nilang can I taste?
Sige, sige. Titikman ni Kuya Jong.
Can I taste?
Try, try.
Eh. Ah, anghang.
So guys, yung sausawan namin, kanin, tapos shrimp, ito na. Tapos ito yung, ano nga ang tawag dito? Pusit, no? Ito yung pusit.
Pusit adobo.
Tapos merong talong, tapos isda.
Bakit nilipat pa doon? I-move na lang natin to.
Oo, yan ha. O, ito ang mga malalakas kumain sa amin, yan. At ang mga kakainin nila yan. <laughs>
Uy, Uncle Frank.
So guys, may isda, may hipon.
Bigyan natin mga kanin.
Ito yung pusit. Saan natin lalagay ito pusit? Ganyan lang?
Kumuha daw siya ng plate.
Ah.
Kanin. Guys, may dagdag kaming liempo.
Ay, lagyan mo liempo rito.
Ayan. Diba? <laughs>
Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5.
Guys, ito, mayroon kaming squid. Pusit.
Saan ba yung sausawan?
Tapos, itong kakainin ko ngayon. Titikman ko dito.
Ito ba yung maanghang?
Ay, hindi ko alam.
Wala ka liempo.
Ito, kakain na kami.
Eh.
Guys. Ayan o. <laughs> Sobrang anghang. <laughs> Anghang. Ano kuya? Ano mo?
Kamay-kamay.
Guys, update ko anong nangyayari sa mga pagkain, guys. Ayan.
Ay, ang dami! Ang dami lala.
Guys, ito ang pinakamalakas sa amin kumain, guys.
Ang dapat.
O, ayan.
Hoy, hindi ah.
Tignan mo, oh. Oh. Tignan mo, naubos niya, guys. Siya lang. <laughs>
Diet siya, diet.
Diet ako doon yung kain ko, mama.
Oh, huwag kayo padadala sa ganda nito, ha. Malakas kumain yan. Kuya, interview lang. Ano masasabi mo sa pagkain?
Ah, mm. Ah, mm.
Si MJ, ano masasabi mo sa pagkain? Hasyendera ng Mindoro to, guys, ha. Pero tignan nyo kung kumain, oh. Oh, tignan nyo, ha.
Nahiya yung hipon ko.
<laughs> Ito, hasyendera ng Aliaga to, guys. Taga-Aliaga to. Ayan na nakain niya, guys. Tignan nyo kung gaano karami. <laughs>
Hindi na akin yan ha. Baka akala niyo akin sila.
Madam, anong masasabi mo sa pagkain?
Miss LJ, masarap yan.
Speechless.
Ay! <laughs>
Sa'yo na.
Guys, ito na nangyari sa ano yung pagkain. <laughs> Ito, guys, ito ang mga binebenta rito. Genericos, Viagra, Cialis. <laughs> Ano yan? Kuya, bumili ka. Gusto mo? <laughs> Grabe, guys. Sobrang busog ko. Eh, <laughs> busog na busog ako.
Busog na busog.
Yun lang kain ko, ganun lang. Konti lang. <laughs> Ayan, guys, pabalik na kami sa barko. Ayan. So, pagbalik ko, mag-shower lang, tapos balik na ako sa office. Ayan. Medyo mainit ngayon, sunny day dito sa Mazatlan, Mexico. Ayan. Sobrang enjoy, guys, sobrang enjoy. Ayan, guys, pabalik na kami ng barko. Ito, dami guys. Ito ang Mazatlan, Mexico, guys. Dito sa labas ng puerto.
Ayan, tindahan dito. Ayan, tapos papasok dito sa pinakang parang terminal. Ayan guys, yung barko namin. Pabalik na kami. Ayan. Tapos, ito yung mga sasakyan ng mga shuttle. Tapos dadaan na yun dun. Tapos parang may... <laughs> Oh, guys, tignan nyo. Kakakain lang yan, ha. Oh, tas <laughs> may isa pang barko doon. Pagkatapos nito, ayun, sa amin, sa likod namin may isa pang barko. Parang carnival ata. Sakay na kami guys. Pakay na kami shuttle.
Ang wheelchair yan.
Ah? Oo. Sa wheelchair assist.